Hello guys, good morning. Guys, may balita po ako sa inyo na totoo pala yun na pag ikaw may bagong account ng sa Lazada, o kung yun pala hindi mo pa nagagamit, sa mga baguhan lang, piso lang makakapag-order ka na ng items na gusto mo tulad nito. Sinubukan namin. Totoo nga. Nagulat ako. Sinubukan lang namin. Totoo nga po pala yun. Ayan, may order kami. Tatlong items. Mga una pa lang, magagamit niyo yung account niyong Lazada. Basta bago pa lang. Piso lang, ha? Piso, piso lang. <laughs> Totoo pala yun. Totoo pala yun.
Sana all.
<laughs> Titingnan natin yung order natin. Kaya dyan guys, baka hindi nyo pa nagagamit yung account nyo sa Lazada. Piso lang. Subukan nyo din. Baka makapag-order din kayo ng ganito. Ayan, unboxing natin. Karating lang. Nakakagulat na eh. Ano kayang gagawin sa piso na bayad rito? Tanong ako ng tanong, ba, totoo ba yung piso lang maka-order ka ng tatlong items? <laughs> Ayan, ito ang order, ha? Order ni Mrs. Ito. Kanya ito. Yan ang gusto niya eh. Isang <laughs> oh. Saan ba ito? Dito. <laughs> Yeah. Oh. Pang-exercise.
No, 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 no.
Mag-warm up ka. <laughs> Siguro ito. Bakit saan ba ito ginagamit? O baka pampalit ng baywang. <laughs>
Ginagawa mo.
Ito pa guys. May isa pa. Oops. Uy, ang galing. <laughs> Halagang piso guys. Tatlong items na order. <laughs> Diba? Nakakapagtaka naman ano. Pero siguro yan eh, para sa mga baguhan lang talaga na hindi pa nagagamit yung kanilang account sa Lazada. Oh! <laughs> Nakita mo na. Ano ba ito? <laughs>
No, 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 no.
May suklay.
Gago!
<laughs> Ano kaya ito? Piso. Piso. Oh, may dalawa na. Piso ha. Ayun, kababayad lang namin ng piso doon sa nag-deliver. Dumating siguro ngayon yung mga alauna sakto dumating. Ah, wala pang alauna, mga minus 5. Karating lang kasi. Oh, meron pa mga <laughs> sponge na panghugas ng pinggan. Oh. Ang isang piraso nito guys, lalo yung original. Siguro to mga 25 pesos na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, ito lang, di na natin kaya bilhin ng piso, di ba? <laughs> Malaki na ang halaga nito sa mga kapitbahay nating tindahan. Ayan guys, ah. Kayo guys, subukan nyo rin dyan. Baka hindi pa nagagamit yung inyong mga account sa Lazada na kung kayo bago pa lang, tulad nito nga, naka-order kami. Piso lang talaga. Totoo guys, nakakapagtaka lang talaga. Parang promo. Oo, talagang iniengganyo ka ng Lazada na gamitin mo ang iyong account para masubukan. Ayun guys, totoo. Kaya guys, ayos. <laughs> Subok na. Totoo. Hanggang dito lang po ang ating unboxing. Bye-bye. <laughs>